Hey guys, ito ang katotohanan tungkol sa may C M F Phone one at baka hinahype lang tayo ng smartphone na to. Siyempre, tignan muna natin ang full specs ng smartphone na yan guys, bago tayo mag-decide kung sulit ba siya para sa may fifteen five na kanyang S R P pag nga tayo bibili ng smartphone na yan. Dahil bumili ako ng C M F Phone one sa may Lazada at on the spot, makikita nyo na agad ang pinagkaiba ng sponsored na review compare sa hindi sponsored na review. Dahil minamarket nga to guys as modular na smartphone. Dahil napapalitan ngayon kanyang back panel at iba-ibang kulay ng mga accessories sa may likod niya. At para sa akin guys, exciting ang ganyang klase ng mga smartphone, yung pwede natin i-customize yung likod niya. Dahil matagal-tagal na rin guys simula nung magkaroon ng mga smartphone, natatanggal nga yung mga back panel. At yan ang pangako ng smartphone niyan ngayon. Ang problema, para sa may fifteen five na S R P niya, sa may eight one two eight na version, ito guys ang box ng C M F Phone one. Wala dito lahat ng ine-expect natin na accessories na minamarket nila. Yung mismong smartphone lang at isang Type-C na cable lang kasama dito sa may box niya. Kaya kung bibili nyo guys ang smartphone na to, dahil nga modular yung kanyang likod at pwedeng i-customize yung back panel niya, eh, hindi nyo magagawa yan sa ngayon. Dahil hindi nga kasama yung mga accessories na yan pagka binili natin. Siguradong bibili natin yan guys ng separate pagka nagkaroon siya. Ang problema, wala pa nga tayong mabibiling accessories para sa smartphone na yan. At isa pang problema is kung magiging magkano yung magiging presyo ng mga accessories na yan. Baka mahal din. Kayo guys, para sa inyo, kung magiging available yung mga accessories ng C M F Phone one, magkano makatwiran na presyo para sa inyo. Pero sana guys, mas okay kung sinama na nga nila yung mismong mga accessories na yan sa mismong package ng C M F Phone one. Dahil yan nga yung minamarket ng smartphone na yan guys. Dahil yung mga unang napanood yun ng mga review sa YouTube, eh lahat sila merong mga accessories na kasama. Pero pagka tayo na yung bumili, eh wala tayong makikitang accessories sa kanya. Kundi cable lang, saka yung kulay orange na SIM card ejector pin. Kaya I think wag muna tayo magpapipe sa smartphone na to, lalo kung nagustuhan nyo nga yung modular na back niya, dahil masasaktan ka lang. Dahil gusto naman nga natin na bumili ng mga accessories na yan, eh sa ngayon guys wala pa rin tayo mabibili. Like sa may Lazada saka sa may Shopee, wala pang available na accessories ng smartphone na yan. Saka sa sobrang dalas at sobrang dami guys sa mga pamimilihan natin ng mga smartphone ngayon. At mga lalabas pa. Baka naman guys paglabas ng accessories ng smartphone na yan, eh meron na agad bago. Kaya para maluluma agad yung smartphone natin, kakahintay na accessories ng smartphone na yan. Ngayon ang golden question guys. What if gusto nyo talaga ang smartphone na to na kahit walang accessories? Sulit pa rin kaya yan para sa may fifteen thousand na S R P sa may eight one two eight na version niya?
Para sa specs na meron siya guys. Unang-una nga sa may package niya is wala nga siyang kasamang charger na kasama rito. Para sa may fifteen five guys na S R P, pagka kinumpare natin yan sa ibang smartphone, eh nandyan lang guys sa may gilid si Camon thirty Pro five G. sixteen thousand yung kanyang S R P, five hundred pesos lang yung difference sila. Pero meron seventy-one sa charger yung smartphone ni Tecno. At itong kay Nothing is nothing siya ng charger. Pero if ever naman guys, nabibili nyo ng charger yung smartphone na yan, ang supported lang ng charger kay C M F Phone one is thirty-three watts sa charger lang. Next natin sa may design niya. Well guys, nung nakikita ko lang siya sa may picture sa mga video, medyo napiplinan ako sa kanya na parang wala naman something special. Pero nung nahawakan ko na guys yung mismong smartphone na yan, eh doon ko na siya na-appreciate. Dahil maganda ang design niya para sa akin. Lalo siguro kung color orange to. Kaso tiis-tiis muna tayo sa may light green. Dahil dyan pa lang yung color na nakuha ko sa kanya. Meron din siyang color black niyan. Pero mas pinili ko na itong light green para maiba naman. Sa may display goods naman to. Dahil naka six point six seven inches siya na merong AMOLED one twenty hertz sa refresh rate sa may display. With up to two thousand nits na peak brightness. Wala siyang Corning Gorilla Glass five na protection sa may display. Siguro guys ang number one na lamang na smartphone na yan sa karamihan ng mga smartphone ngayon. At number one reason din kung bakit ko gagamitin yung smartphone na to compare kila Tecno sa kila Infinix or even kila Poco is itong software niya. Dahil napakaganda guys ang kanyang software. Grabe guys, napaka-smooth ang experience dito sa may C M F Phone one. Napakaganda ng pagkaka-optimize sa kanya. Hindi mo pagkakamalang mid-range smartphone lang to. At di mo rin pagkakamalan na mid-range processor lang yung napaka-gandang optimization na ginawa nila dito. Para sa akin guys, napakahalaga rin ng optimization talaga sa isang smartphone, hindi lang sa mga games, pero sa may mismong U I niya. Dahil kung puro bug at puro mga bloatware ang smartphone natin, eh kahit gaano makaganda guys ang specs ng smartphone natin, eh babagal din siya agad pagka pinabayaan yung kanyang software. Isang guilty dyan guys para sa akin sa mga pangit na software is si Xiaomi. Hindi naman siya guys pangit, sadya napakaraming bug lang. Lalong-lalo guys yung panahon na bago sila pumasok sa HyperOS. Ma-appreciate nyo to guys sa unang gamit nyo pa lang dahil napakalaki ng diferensya sa software nila Infinix at Tecno. Lalong-lalo nga kila Xiaomi sa kila Poco dahil nga puro sila bloatware. ten ten ako dito guys sa may U I ni Phone one. Sa camera, panalo rin tayo dito. Maganda ang picture quality niya. Naka fifty megapixel siya na main camera at isang two megapixel. Yan ang mga naging sample natin sa may front camera saka sa may back camera niya. Wala akong mairereklamo dyan guys. Sa may video naman, isupported siya ng four K thirty F P S na video. Yan din yung sample natin. Sa may performance niya, Dimensity seventy-three hundred five G yung kanyang processor dyan. Medyo mahina siya ng konti compare kila Dimensity eighty-one hundred. Pero malakas yan guys. Kung i-compare natin kila Dimensity sixty eighty at seventy fifty. Tapos naka four nanometer pa tayo.
Goods naman yan sa games kahit paano. Pareho naka-ultra graphics yan sa may Mobile Legends. Mataas din yung kanyang graphics sa may Call of Duty Mobile, saka sa may frame rate niya mataas din. Low graphics lang siya guys sa may Warzone Mobile. Understandable naman yan. Hindi talaga optimize ang game na yan guys sa napakaraming smartphone. I think hindi na rin tayo lugi sa may processor ng smartphone na to. Dahil malakas naman to kahit papano sa napakaraming smartphone ngayon. Lalong-lalo nga kila Realme, kila Vivo, sa kila Oppo, or even kay Samsung. Medyo mahina siya guys ng konti kila G T twenty Pro at Camon thirty Pro five G. Lalong-lalo guys kay X six Pro five G. Pero lamang naman ng smartphone na to pagka sa may software nga ang binasihan natin. I think overall para sa akin guys, para sa may fifteen five na kanyang S R P, okay naman yung ganyang klase ng specs para sa akin. Dahil panalo talaga siya sa may U I niya, saka sa may camera. Nabitin lang ako sa kanya dito guys, is yung kanyang storage. At least man lang sa list, naka two five six gig na, dahil naka one two eight lang tayo dito. Pero expandable naman guys yung kanyang storage. Pero iba pa rin talaga pagka mataas na agad yung kanyang storage dito. Dahil karamihan sa mga nilalaro nating games, ay napakatataas na ng mga kinakailangan na storage. Kaya para sa akin ngayon twenty twenty-four, ay medyo bitin na ang one two eight. Sinubukan ko rin pala guys yung twenty minutes sa benchmark test natin. Una itong naka-wifi. Ang naging resulta po natin dito, isinabot lang po siya ng thirty-nine degrees Celsius sa kanyang temperature. At nabawasan lang po siya ng six percent sa kanyang battery. Ito naman yung resulta guys nung naka-mobile data tayo. Yan. Nabawasan din po siya ng five percent. Hindi siya nagkakalayo sa may mobile data. Sa kanyang temperature, halos parehas lang po sila. thirty-nine degrees Celsius lang yung inabot sa kanya. Masyadong malamig yan. Kung i-compare natin sa ibang smartphone, na umabot ng fifty-one degrees Celsius. Sobrang init nun. Pero itong si Nothing C M F Phone one is malamig po yung kanyang naging temperature dito. Sa ngayon guys, kung modular talaga ang gusto nyo sa smartphone na yan, eh totoo naman yan. Ang kaso lang, hindi pa natin mapapakinabangan yung pagiging modular ng smartphone na yan dahil wala pa tayong mabibiling accessories sa kanya. Katulad ng minamarket dyan. Buti pa yung mga unang nag-review ng smartphone na to guys, is meron silang mga accessories. Siyempre alam nyo na yun kung bakit. Pero yung mga totoong bibili ng smartphone na to, eh huwag muna tayong umasa. Dahil wala tayong makukuhang accessories sa kanya. Mismong smartphone lang at yung kanyang cable lang makukuha natin dito para sa may fifteen five na S R P. Siguro ang tansya ko sa magiging presyo ng mga back panel ng mga case na yan, eh baka kulang two thousand pesos. At pagka nagkataon guys na kulang two thousand pesos yan, or baka mas mahal pa, Eh mas okay na idagdag na lang natin yung presyo ng accessories na yan sa presyo ng mismong smartphone natin. At sigurado mas makakabili pa tayo ng mas malakas na specs. Overall na mas malakas ang specs compare sa smartphone na yan na si C M F Phone one. Hindi man tayo makakuha ng modular na smartphone, pero makakakuha naman tayo ng practical na smartphone na I think mas okay yon. Thanks for watching!